Sa makapangyarihang panalanging ito, hinahanap natin ang banal na gabay at ang kapayapaang tanging Diyos lamang ang makapagbibigay, hinaharap ang masasamang plano ng may pananampalataya, tapang, at espiritual na proteksyon. Ang pakikipaglapit sa Diyos ay nagdadala ng kalinawan, katiyakan, at kasiguruhan ng Kanyang presensya sa ating buhay. Alam mo, sa bawat umaga, tayo'y kinakaharap ang mga laban na hindi natin nakikita na minsan ay sinusubok ang ating kapayapaan. Naranasan mo na ba na parang may kalaban sa buhay, kahit na wala naman sa iyong harapan? Minsan, ang mga puwersa ng kasamaan ay dumarating ng tahimik at hindi natin ito agad napapansin. Pero may isang bagay na nasa ating mga kamay na malakas at makapangyarihan, ang panalangin. Naisip mo na ba kung gaano kalakas ang isang simpleng panalangin? Hindi lang ito basta mga salita, ito ay isang usapan sa Diyos, isang pagkakataon para magdeklara ng pananampalataya at magpasakop. Ngayon, kapag sinasabi nating ang mga masamang plano, ano ang pumapasok sa iyong isipan? Napansin mo ba na madalas, ang mga pagsubok ay bigla na lang dumating at walang kalinawan kung bakit? Hindi ito basta-basta. May isang espiritual na laban na nagaganap at hindi mo namamalayan, maaari kang maging target ng isang masamang plano. Minsan, ang mga problema ay dumadating na parang bagyong hindi inaasahan. Naranasan mo na ba iyon na akala mo ay maayos lang ang lahat tapos bigla na lang nagulo? At kapag nangyari ito, anong gagawin mo? Paano mo haharapin? Paano mo panatilihin ang iyong pananampalataya kapag pakiramdam mo ay mas malakas ang mga puwersa ng kasamaan? Kapag tinitingnan mo ang iyong buhay, sigurado akong nakaranas ka ng mga pagsubok, di ba? Mga pagkakataon na akala mo hindi mo kaya. Pero alam mo ba kung ano? Napagtagumpayan mo. Ano ang naramdaman mo nang mapagtagumpayan mo ang laban na iyon? Paano kung sasabihin ko sa iyo na ang panalangin ay isang susi na maaari mong gamitin palagi? Hindi ito tungkol lang sa paghingi ng mga bagay, ito rin ay tungkol sa pagpapahayag ng iyong kapangyarihan kay Kristo laban sa lahat ng nagtatangkang magpahirap sa iyo. Hindi kailanman pinabayaan ng Diyos ang kanyang mga anak. Laging may lakas, kapayapaan, at gabay na ibinibigay ang Diyos kapag tayo nananalangin ng may pananampalataya. Kaya't sandali, naranasan mo na ba ang kapayapaang dulot ng panalangin? O baka hindi mo pa naranasan kung gaano ito kalakas sa iyong buhay? Handa ka na bang magsimula at manalangin laban sa mga masamang plano na nagtatangkang mang-istorbo sa iyong buhay? Magpatuloy tayo sa paglalakbay na ito, dahil ang panalangin ay hindi lang isang kanlungan, ito ang susi sa kalayaan.
Naisip mo na ba kung bakit ang panalangin ang unang depensa natin? Sa mga oras ng pagsubok, kapag ang bagyong dumarating ay bigla na lang, ang panalangin ay naglalapit sa atin direkta sa kapangyarihan ng Diyos. Naranasan mo na ba na parang nahulog ka sa isang sitwasyon na wala ng kaligtasan? Kapag pakiramdam mo na ang mga puwersa sa paligid mo ay nagkakaisa laban sa iyo, ang panalangin ang susi na maaaring magbago ng lahat. Naisip mo na ba na sa pamamagitan ng panalangin, hindi lang tayo nakikipag-usap sa Diyos, kundi idineklara natin ang kanyang soberanya laban sa lahat ng nagtatangkang sumalakay? Kamangha-mangha na sa panalangin, maaari nating i-cancel ang anumang masamang plano. Isipin mo ito, ikaw, gamit ang iyong mga salita, idineklara na walang masama ang may kapangyarihan sa iyong buhay. Hindi lang ito isang hakbang ng pananampalataya, kundi isang deklarasyon na ang Diyos ang may ganap na kontrol. Alam mo ba na itinuturo sa atin ng Biblia na ang panalangin ay isang paraan ng espiritual na paglaban? Sinasabi sa Efeso 6 oras 12 minuto na ang ating laban ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga prinsipe at kapangyarihan, laban sa mga espiritual na puwersa ng kasamaan. Ibig sabihin, kung walang panalangin, parang binubuksan natin ang pinto para sa mga atake. Napag-isipan mo na ba ito? Kapag dumating ang mga masamang plano laban sa iyo, anong ginagawa mo? Pakiramdam mo ba ay walang magawa o naaalala mong binigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan para labanan ito? Alam ko kung gaano kahirap minsan, kapag ang mga bagay ay hindi gumaganda, pero ang panalangin ay nagpapaalala sa atin na hindi atin ang laban, kundi kay Diyos. Siya na ang nagtagumpay, at ang tagumpay na iyon ay maaari nating ideklara sa ating mga panalangin. Ngayon, isipin mo ang kapangyarihan ng isang tamang panalangin. Hindi ito nakasalalay sa mga salitang binibigkas mo, kundi sa puso na nananalangin. Alam mo ba na ang Diyos ay nakikinig sa bawat daing ng mga taong nagsusumamo sa Kanya ng buo ang puso? Kapag ikaw ay nanalangin, nagsasama ka sa kalooban ng Diyos at binibigyan mo siya ng daan upang kumilos sa iyong buhay sa mga paraang hindi mo pa naiisip. Paano ka nanalangin? Nang may pananampalataya, may urgency, o bilang isang obligasyon lang. Ang panalangin laban sa mga masamang plano ay isang hakbang ng tapang, isang pananaw ng pananampalataya na nagsasabing, nagmumula ang aking pananampalataya sa Diyos na magbabago ng sitwasyong ito.
At ngayon, gusto kong itanong, handa ka na bang magpatuloy at mag-take ng authority sa panalangin? Handa ka na bang makita kung paano kikilos ang Diyos laban sa mga masamang plano na sumusubok magpahirap sa iyong buhay? Dahil ang panalangin, kapag ginawa ng may taos pusong pananampalataya, ay hindi lang basta pakikipag-usap sa Diyos, kundi isang lakas na kayang mag-alis ng bundok. Naisip mo na ba kung ano ang nangyayari kapag humihingi tayo ng patnubay mula sa Diyos? Naramdaman mo na bang nawawala ka, hindi alam kung anong landas ang tatahakin sa gitna ng maraming pagpipilian at kawalan ng kasiguraduhan? Ang panalangin, sa mga sandaling ito, ay hindi lamang isang kahilingan, ito ay isang pagbubukas para sa Diyos na gabayan tayo sa paraan na tanging Siya lamang ang nakakaalam. Isipin mo, nasa gitna ka ng isang bagyo, hindi alam kung saan pupunta, at pagkatapos, sa isang simpleng panalangin, nagsisimula ang Diyos na magbigay liwanag sa iyong isipan at kapayapaan sa iyong puso. Paano kaya iyon para sa iyo, kung alam mong ang patnubay ng Diyos ay laging available sa bawat sandali? Kapag tayo ay nananalangin para sa patnubay, hindi lang tayo nagtatanong sa Diyos, sinasabi natin sa Kanya, "Panginoon, nagtitiwala ako sa iyong karunungan, higit pa sa aking sariling pag-iisip." At ang lakas ng bagay na iyon. Hindi ito madali, syempre. Malaki ang tukso na magtiwala sa ating sariling lakas, ngunit ang panalangin ay nagpapaalala sa atin na sa Diyos lamang natin matatagpuan ang kapayapaan na lampas sa lahat ng kaalaman. Naranasan mo na ba ang ganitong kapayapaan, kahit na ang paligid mo ay magulo? Naranasan ko na, at alam ko na ito ay isang bagay na hindi natin kayang maunawaan gamit lamang ang ating isipan. Kapag humihingi tayo ng patnubay mula sa Diyos, ginagabayan niya tayo sa mga hindi inaasahang paraan, ngunit palaging para sa ating kabutihan. At ikaw, naranasan mo na ba ang kapayapaan ng Diyos sa mga sandaling puno ng hindi kasiguraduhan? Kapag ang lahat sa paligid mo ay parang gumuho, ang panalangin ang nagiging angkla na magpapanatili sa atin na matatag. Hindi mahalaga kung gaano kagulo ang mundo, ipinangako ng Diyos na bibigyan tayo ng kapayapaan na hindi nakadepende sa mga pangyayari. Kapag nanalangin ka at humingi ng patnubay, parang sinasabi mo sa Diyos, "Ibinibigay ko sa iyo ang aking mga alalahanin. Nagtitiwala ako na alam mo kung ano ang pinakamabuti para sa akin." Ang kapayapaang ibinibigay ng Diyos sa atin ay walang halaga sa salapi. At ang pinakamagandang bahagi, hindi ito panandalian lamang. Ito ay isang kapayapaan na muling nabubuo sa bawat panalangin, sa bawat pagpapaubaya. Ang patnubay ng Diyos ay nagdadala rin ng seguridad na walang anuman sa mundong ito ang makakapagbigay. Naisip mo na ba kung paano ang buhay na walang takot sa paggawa ng pagkakamali, alam mong ang Diyos ang gumagabay sa bawat hakbang mo? Hindi ibig sabihin nito na hindi tayo makakaranas ng mga pagsubok o hamon, ngunit ibig sabihin nito, kahit sa mga pinakamahirap na sitwasyon, maaari tayong magtiwala ng buong buo na ang kapayapaan ng Diyos ay sasamahan tayo. Paano ka humaharap sa mga pagsubok sa buhay?
Marahil, sa halip na magpatalo sa takot at pagkabahala, nasubukan mo na bang magbigay daan sa patnubay at kapayapaan ng Diyos, nananalangin ng may pananampalataya at pagtitiwala? Naranasan mo na bang parang ang iyong panalangin ay hindi pinapansin? Parang humihingi ka ng tulong sa Diyos, pero hindi dumating ang sagot. Alam ko na sa mga ganitong pagkakataon, malakas ang duda at ang panghihina ng loob ay tila sumusunod sa atin. Pero ano kaya kung alam mong ang sagot mula sa Diyos ay mas malapit sa iyo kaysa sa iniisip mo, marahil sa oras na hindi mo inaasahan? Ang pagtitiyaga sa panalangin ay isa sa mga pinakamalaking pagsubok sa ating pananampalataya, ngunit isa rin ito sa pinakamakapangyarihang paraan upang hikayatin ang pagkilos ng Diyos sa ating buhay. Itinuturo sa atin ng Biblia na tayo ay magdasal ng walang humpay, huwag sumuko, at naririnig ng Diyos ang ating mga panalangin kahit na ang sagot ay hindi agad dumating. Ngunit narito ang isang mahalagang tanong, naisip mo na ba na ang sagot mula sa Diyos ay maaaring nasa isang aral na nais niya ipasa sa iyo habang ikaw ay naghihintay? Minsan, ang panahon ng paghihintay ay mas mahalaga kaysa sa ating iniisip, dahil dito hinuhubog ng Diyos ang ating karakter, pinapalakas ang ating pananampalataya, at pinaghahandaan tayo upang tanggapin ang sagot. Naisip mo na ba ito? Alam ko, malaki ang tukso na sumuko. Kapag dumadami ang pagsubok, kapag hindi dumarating ang sagot, madali nating isipin na baka hindi na epektibo ang ating panalangin. Pero paano kung ang tunay na laban ay ang hindi sumuko? Hindi sumuko sa panalangin, hindi sumuko sa pananampalataya, hindi sumuko sa paghihintay, kahit na ang lahat sa paligid mo ay nagsasabing huminto ka na. Naranasan ko na ito at masasabi ko ng tapat, pinapahalagahan ng Diyos ang pagtitiyaga. Bawat panalangin, bawat sigaw, bawat salitang itinutok sa Panginoon, siya ay nakikinig. Hindi mahalaga kung gaano kahirap o katagal ang ating mga pagsubok, ang Diyos ay gumagawa sa likod ng mga tanawin hanggang dumating ang tamang panahon ng sagot. At ikaw, paano ka humarap sa mga panahong tahimik sa iyong buhay? Kapag ang sagot ay hindi dumating sa takdang oras na iyong inaasahan, ipinagpatuloy mo ba ang panalangin o naisip mo nang sumuko? Ano kaya ang nangyayari sa iyo kapag ang sagot mula sa Diyos ay mukhang mas matagal kaysa sa iyong inaasahan? Naisip mo na ba kung ang Diyos ay naghahanda lang ng mas maganda at mas dakilang bagay kaysa sa iyong inaasahan? Nakapagdasal ka na ba para sa iba, hindi lang para sa sarili mo? Naramdaman mo na ba ang bigat ng panalangin na hindi nakatutok sa sarili mong pangangailangan? Kapag tayo ay nag-intersede para sa iba, hinahaplos natin ang puso ng Diyos sa isang malalim at makapangyarihang paraan.
Ang intersesyon ay hindi lang tungkol sa paghingi para sa ating sarili, kundi tungkol din sa paglalagay natin ng ating sarili sa kalagayan ng iba, nararamdaman ang kanilang mga pasakit at laban, at dinadala ang mga ito sa harap ng Panginoon. Alam mo ba na sa pagdarasal para sa ibang tao, pinapayagan natin ang kapangyarihan ng Diyos na kumilos sa kanilang buhay? Ano sa tingin mo tungkol dito? Ang intersesyon ay isang uri ng panalangin kung saan tayo ay tumatayo sa ngalan ng iba, maaring para sa kanilang kalusugan, kaligtasan, o para gumalaw ang Diyos sa mga pagsubok na kanilang kinaharap. Kapag tayo ay nananalangin ng intersesyon, hindi lamang ang ating pananampalataya ay nakatutok sa ating sarili, kundi tayo rin ay nagiging daluyan ng pagpapala para sa iba. Naisip mo na ba kung ilang buhay ang maaaring magbago dahil sa isang simpleng panalangin mula sa iyo? Ano sa tingin mo kung mas marami pa ang magkakasama at nagdarasal para sa isa't isa, imbis na nakatutok lang sa sariling laban? Ako mismo, nakakita na ako ng mga himala nang manalangin ako para sa ibang tao. Hindi ko pa nga ito iniisip para sa sarili ko, kundi para sa ibang tao, at nakita ko kung paano gumalaw ang kapangyarihan ng Diyos sa isang napakagandang paraan. Napagtanto ko ang isang mahalagang bagay, napakalakas ng panalangin ng intersesyon. Baka hindi mo pa nakikita agad ang resulta ng iyong panalangin, ngunit huwag magkamali, naririnig ng Diyos ang bawat dasal. Ang kapangyarihan ng panalangin ng intersesyon ay mas malaki pa sa kaya nating makita. At ang pinakakamangha-mangha sa lahat ay, sa pagtulong sa iba, lalapit tayo sa puso ng Diyos. Napansin mo na ba ito? At ikaw, paano ang iyong karanasan sa pagdarasal para sa ibang tao? Nakasubok ka na bang magdasal para sa iba? Ano ang pakiramdam mo na alam mong ang iyong mga panalangin ay maaaring magbago ng buhay ng iba? Paano mo naramdaman nang makita mong sinagot ng Diyos ang mga panalangin para sa taong mahal mo? Hindi ba't nakakabilib na malaman na ginagamit ng Diyos ang ating mga dasal upang galawin ang mundo sa paligid natin sa mga paraan na hindi natin kayang isiping mangyari? Natanong mo na ba kung bakit, kahit nasa gitna ng unos, mayroong isang bagay sa loob natin na nagpapatatag sa atin? Paano tayo maaaring humarap sa mga malalaking laban, inaatake sa bawat anggulo, at mayroon pa ring isang uri ng kapayapaan na hindi kayang ipaliwanag? Ako mismo, naranasan ko na ito, kung saan ang kaguluhan ay parang nasa paligid ko, pero sa loob ko, mayroong kapayapaan na hindi galing sa akin, kundi kay Diyos. Naranasan mo na ba ito? Alam mo ba ang sinasabi ko? Ang kapayapaan ng Diyos ay isang bagay na lumalampas sa pagkaunawa ng tao. Parang imposibleng mangyari, hindi ba? Paano na kahit nasa gitna ng pagsubok, kapag parang lahat ay wala ng kontrol, nararamdaman pa natin ang isang kapayapaan na hindi natin kayang ipaliwanag? Nangyayari ito dahil ang kapayapaan na ibinibigay ng Diyos ay hindi nakadepende sa mga pangyayari.
Hindi ito kapayapaan na mula sa mundo, na nawawala kapag nagsimula ng sumulpot ang mga problema. Ang kapayapaan na ibinibigay ng Diyos ay iba. Ito ay humahaplos sa atin kahit nasa gitna tayo ng bagyong dinaranas sa buhay. Naranasan mo na ba ito kapag nananalangin? Ano sa tingin mo ang nangyayari? Paano mo maiisip na may kapayapaan sa gitna ng lahat ng paghihirap? Laging tinatanong ko, paano kaya kayang bigyan tayo ng Diyos ng ganitong kapayapaan? At ang sagot ay simple ngunit makapangyarihan. Binibigyan tayo ng Diyos ng kapayapaan mula sa Kanyang presensya. Kapag hinahanap natin Siya, kapag nagtitiwala tayo sa Kanya, pinapaligiran tayo ng Kanyang pagmamahal at binibigyan tayo ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Naranasan mo na bang magbigay ng buong pagtitiwala sa Diyos sa mga pagsubok mo? Ano ang mangyayari kapag tapat mong ipagkakatiwala kay Diyos ang kapayapaang hinahanap mo? Ako, naranasan ko ito at makasisiguro ako, hindi ka pababayaan ng Diyos sa pagdadala ng kapayapaan kahit na sa mga pinakamatinding pagsubok. Ang kapayapaan ng Diyos ay kasing lalim ng kaya nating pangarapin. Pinapayagan tayong harapin ang anumang bagyo na may hindi matitinag na tiwala. Kahit na parang gumuho na ang lahat, hawak tayo ng Diyos. Naramdaman mo na ba iyon? Paano ka kumikilos kapag ang lahat sa paligid mo ay parang naguguluhan, pero nakakaramdam ka pa rin ng kapayapaan na hindi mula sa iyo, kundi mula sa isang mas mataas na kapangyarihan? Iyan ang kapangyarihan ng Diyos na gumagalaw sa buhay mo. Sinasabi niya, nandito ako sa iyo. At kapag nangyari ito, kaya nating pagtagumpayan ang imposible. Naranasan mo na bang tumingin ka sa isang pader na tila hindi matitinag? Isang bagay na sobrang laki, sobrang hirap, na parang imposibleng malampasan. At kahit ganun, sa kabila ng lahat, may isang bagay sa loob mo na nagsimulang lumakas, isang lakas na hindi kayang ipaliwanag, parang mas malaki pa kaysa sa sitwasyon. Natanong mo na ba kung saan nagmumula ang lakas na iyon? Ako mismo, paulit-ulit kong tinanong yan. Paano tayo makakahanap ng tapang sa gitna ng takot at lakas sa gitna ng kahinaan? Masasabi ko sa iyo na ang lakas na iyon ay hindi nagmumula sa atin. Hindi ito nagmumula sa ating sariling pagsisikap o sa ating kakayahan. Ang tunay na lakas ay nagmumula kay Diyos. Siya ang ating bukal ng lakas, ang ating kalasag. Kapag tayo ay mahina, siya ang nagiging lakas natin. Kapag tumingin tayo sa bundok na parang hindi malampasan, sinasabi ng Diyos, ako ang mas malaki kaysa dyan. At kapag tumingin tayo sa Kanya, nag-iba ang ating pananaw. Ang bundok na dating parang imposibleng akyatin ay nagsisimulang maging maliit sa harap ng kalakhan ng Diyos. Pero, napansin mo ba na sa mga sandali ng laban, madalas nating tingnan ang ating mga limitasyon?
Kung gaano kadali mag-focus sa mga paghihirap at mag-isip na hindi na natin kayang magpatuloy. Ano ang ginagawa mo sa mga oras na iyon? Hinahayaan mo bang magpaapekto ka sa mga duda at takot? Ako, naranasan ko na yan at masasabi ko na madaling sumuko, pero mayroong mas malakas. Kapag nagsimula kang magtiwala na ang Diyos ay kasama mo, nagsisimula kang magkaroon ng hindi matitinag na tiwala. Hindi ibig sabihin na mawawala ang mga laban, pero haharapin mo ito ng may katiyakan na ang lakas ng Diyos ang magsusuporta sa iyo. Ano sa tingin mo ang mangyayari kung alam mong hindi ka nag-iisa sa mga laban mong ito? Naisip mo na ba yun? Hindi lang tayo binibigyan ng Diyos ng lakas para harapin ang mga pagsubok sa buhay, kundi kanyang tayo pinapalakas upang maging higit pa sa mga nagtatagumpay. Binibigyan niya tayo ng kapangyarihan na malampasan ang mga bagay na dating imposible. Naranasan mo na ba ito? Yung pakiramdam na sa kabila ng kahinaan mo, bigla mong natagpuan ang lakas na hindi mo alam na mayroon ka. Iyan ang Diyos na kumikilos sa buhay mo. Binibigyan niya tayo ng kakayahan na gawin ang mga bagay na, sa ating sariling lakas, hindi natin magagawa. Kahit gaano pa kahirap ang mga sitwasyon, naranasan mo na ba ang kapangyarihan na inilalagay ng Diyos sa iyo para malampasan ang kahit anong bagyo? Naisip mo na ba kung paano ang mabuhay ng walang alalahanin? Hindi ko sinasabing buhay na walang hamon, kundi buhay kung saan ang mga hamon ay hindi kayang paralisahin ka dahil buo ang tiwala mo sa may kontrol. Naitanong mo na ba kung paano makakamit ang ganitong klase ng tiwala? Madalas, mahirap paniwalaan na hawak ng Diyos ang lahat kapag tila wala sa lugar ang mga bagay-bagay. Pero, ang mga pangyayari ba ang nagtatakda ng kapangyarihan ng Diyos, o kaya sa gitna ng mga ito nararanasan natin ang lalim ng kanyang pagiging makapangyarihan? Sa tingin ko, ang pagtitiwala sa Diyos ay parang pagsakay sa isang bangka sa gitna ng bagyo, pero alam mong bihasa ang kapitan at hindi kailanman mawawala ng kontrol. Kahit gaano pa kalaki ang mga alon o kalakas ang hangin, sigurado kang mararating mo ang patutunguhan. Pero, ilang beses na rin tayong nilinlang ng takot. Ilang beses nating tiningnan ang mga problema at nalimutan kung sino ang nasa timon. Ano kaya ang mangyayari kung sa halip na mag-focus sa bagyo, magtiwala tayo sa kapitan ng bangka? Hindi ba't mararamdaman natin ang kapayapaan na nagmumula lamang sa Diyos? Alam mo, naranasan ko na rin ang mga pagkakataong parang gumuho ang lahat. At sa mga oras na iyon, ang pinakamahirap gawin ay ang ipagkatiwala lahat sa Diyos at maniwalang alam niya ang kanyang ginagawa. Pero, alam mo ba kung ano ang natuklasan ko? Kapag ginawa natin ito, makakahanap tayo ng kapayapaan na hindi maipaliwanag ng isipan ng tao. Naranasan mo na ba yun? Yung kapayapaang dulot lamang ng Diyos, kahit sa gitna ng kaguluhan. Hindi ito madali pero posible. At higit sa lahat, ito ang nais ng Diyos para sa atin. Ayaw niya tayong mabuhay na pasan ang mga bigat na hindi naman natin dapat dalhin.
Ano sa tingin mo, handa ka bang subukan ang ganitong pagtitiwala? Ngayon, isipin natin, ano ang pumipigil sa iyo na magtiwala ng lubos sa Diyos? Takot ba? Pagdududa? O marahil, ang pakiramdam na kailangan mong hawakan ang lahat ng kontrol? Ako rin, naranasan ko yan. Pero, tuwing ibinibigay ko ang kontrol kay Diyos, nararanasan ko na ang kanyang pagiging makapangyarihan ay mas higit pa sa kaya kong isipin. At ang pinakamagandang bahagi, hindi lamang niya ginagabayan ang ating buhay, ginagawa niya ito ng may pagmamahal at karunungan. Naisip mo na ba kung ano ang kayang gawin ng Diyos sa buhay mo kung buong puso kang magtitiwala? Napansin mo ba kung gaano kahirap hanapin ang kapayapaan at kalinawan sa gitna ng magulong mundo? Parang bawat araw, dumarami ang mga abala at ang mga duda tungkol sa hinaharap ay tila bumabalot sa atin. Pero ano kaya ang mangyayari kapag mas lumapit tayo sa Diyos at nagbuo ng malalim na relasyon sa Kanya? Hindi ko tinutukoy ang isang bagay na mababaw, kundi isang koneksyon na totoo, kung saan ang Kanyang presensya ang nagiging gabay at lakas natin. Naranasan mo na ba ito? Ang pakikipaglapit sa Diyos ay hindi lang isang ritual o gawain. Isa itong buhay na relasyon na may layunin. Naniniwala ako na habang mas lumalapit tayo sa Diyos, mas nagiging malinaw ang ating pananaw sa kabila ng mga sitwasyon. Kapag lahat ay tila magulo, Siya ang nagbibigay liwanag. Kapag ang puso ay balisa, Siya ang nagdadala ng kapayapaang hindi kayang ibigay ng mundo. Pero paano natin mararating ang puntong ito? Naglalaan ka ba ng oras para sa Diyos, hindi lamang upang humiling, kundi upang pakinggan Siya? Naranasan ko na ang mga sandaling parang gumuho na ang lahat sa paligid ko. At doon ko napagtanto ang kahalagahan ng pagiging nasa presensya ng Diyos. Ang panalangin ang naging kanlungan ko, at ang pakikinig sa kanyang tinig ang nagbigay ng kalinawang hindi ko matatagpuan sa kahit saan. Naisip mo na ba na minsan, ang higit na kailangan natin ay hindi ang agarang solusyon, kundi ang katiyakang kasama natin ang Diyos? Ngayon, isipin mo kung paano magiging iba ang iyong buhay kung sa bawat desisyon, nararamdaman mo ang kapayapaan ng Diyos na gumagabay sa iyong puso. Isipin mo kung paano hindi mo na kailangang dalhin ang mga pagdududa o takot, kundi maglakad ng may kumpiyansa dahil alam mong sinusunod mo ang kanyang kalooban. Hindi ba't ito ay nakakalaya? Marahil, ngayon na ang tamang oras para magpasya kang hanapin ang malalim na pakikipaglapit sa Diyos. At ang pinakamagandang simula ay sa kanyang salita at panalangin. Kung ang video na ito ay nakapagbigay ng inspirasyon sa iyo, ibahagi ito sa isang kamag-anak o kaibigan at tulungan ang aming channel sa pag-subscribe upang mas marami pang tao ang marinig ang salita ng Diyos. Salamat sa pagtangkilik at hanggang sa susunod na video.